Hindi na
Ako yung nanggagamot na ano, hindi ako gumagamit ng mga iba-ibang mga ano, ganyan lang. Wala. Kundi, yung langis ng nyog, yung mga ano lang, ordinary lang, wala yung mga kimi-kimi. <laughs> Relax natin mga ugat mo, bro.
Pwede mantika.
Yung iba hindi nito gumagamit, pero ito ang mas magaling gamitin eh, nakakapagaling agad eh. Brother, maniwala ka sa akin, mantika lang nakakapagaling yung panggisa.
Oo.
Oo.
<laughs>
Pwede naman punasan, brother, pagkatapos ano.
Oo, pinupunasan ko talaga ng damit.
Hmm. Ah, masarap.
Oo.
Yung mga tumatakbong parang mga Julin, brother, yan yung lamig.
Yung lamig.
Mm.
Kung sa baboy, kulani.
May parang may mga kulani.
Oo.
Yan tinatanggal ko.
Naramdaman mo naman, no?
Ah, pero masakit ito.
Ito masakit nga.
<laughs> Ah, pero ang ano, lamig andito. Ayan, yung mga tumatakbo na yan parang mga ano.
Julin.
Mm. Naramdaman mo, di ba?
Oo.
Ayan, nahihit niya yan dito kasi ito yung ugat.
Yan ang.
Mm.
Yan ang masakit nga. Yung parteng yung pula. Sakit nga daw.
<laughs>
Eh di, sa tagal mo hindi nagpapahilot, ano? Hakot na ng hakot ang patuka.
Ah. Nakasama mo siya, bro.
Oo.
Kami magkakasama.
Nasa sa Lunes, brother, sama ka sa amin, ha? Hindi bukas.
Lolo, lolo.
Sa sa susunod loob eh. May kotse naman si brother eh.
Oo, yun, sumama sa ka naman, sasamahan ko yung mga ito.
Ano?
Sa lokal.
Nawala-wala na, no?
Wala, wala na nga bro.
Yung mga Julin.
Jolens.
<laughs> Oo, yung mga Julin, brother eh. Kaya pala masakit katawan nito eh. <laughs>
Sakit nga talaga bro, biro-biro.
Jolens pala, Jojo Lines.
Oh, daming Julin. Eh, ngayon ano? May Julin.
Wala na nga.
Oh. <laughs> Ayun, baka eh, ano, baka sabihin mo, inamagic ko eh.
<laughs> Oh, iba na, iba na yung masakit, hindi na masyado. Yan.
Ay ko sa'yo, mantika lang, punasan mo lang ng mantika yung brother ng panggisa eh. Naaalis talaga yan eh. <laughs>
Mas maganda pa yung pinagamitan, lalo. <laughs>
Pinaprituhan.
Sige. Oh, sa juice. Oh. Kumitab ang tattoo ano? <laughs> Kumitab ng tattoo ano?
Kita-kita no.
Oh, yan. Hinihilot na. Hinihimas na ang dragon. <laughs>
Yari itong dragon eh. Ito pa naman. <laughs> At ikaw natin, ito na pala yun eh. Yung sinasabi ko kanina eh.
Kalaban niya bro yun.
Hindi ka na pagulungin.
Ay, mga English!
Ay, English. <laughs> Patay tayo dyan.
Uy, video mo.
Huwag po kayo mag-ano ng English!
Hindi na, hindi na mabasa.
Hindi ka marunong magbasa ng English. Dumi naman po hinihilot.
Pala si brother.
Dumi.
Sa katawan mo. Hindi na pantay yung ano mo.
Para may parami nagko-comment. Sige po.
Samantala dito sa atin may mga bulong, may mga, mga langis-langis pang...
Pwede po kayong magpamasahe. Libre lang po. Kailangan nyo lang po magdala ng mantika.
Hindi ka
Sabi mo magdala ng mantika pinagprituhan ng tuyo. Maganda. Mabango.
I-relax mo muna.
Ayan po, naglalay po tayo.
May mga julin din yan, bro.
Uh, ay, itong lamig ng kanya iba. Pasmayari eh.
Ano yan? Pwede iligo bukas ang hilot na yan?
Opo.
Ah, hindi?
Hindi po bro.
Di hilutin uli ninyo.
Hindi na, isang beses lang po manghilot.
Ah, isang beses lang.
Pwede niligo na bro bukas pwede na, no? Pwede maligo, no?
Sabi ko po, wag po kayo mag-ano ng ano,
Mga hapon.
Ah, hapon,
English.
Ah.
Hindi ko po maintindihan.
May ano kayo, brother? May heater kayo?
Heater ba?
Ah.
Meron po.
Ay, heater na gamitin natin. So, so, baka ano ka?
Ano lang, hello.
Ay, sunog ka ng bigas.
Aba, mantika pala.
Sunog ang bigas.
So, binatid
Sino daw manghihilot iyan?
Sabi mo, si lhyloreno.
Lhyloreno Channel.
Ano to?
Ano ang heater?
Ano Lalina?
Susuubin.
Ah, susubin nyo?
Sino sabi? Ganyan mo lang.
Alvin.
Bakit?
Mag-comment lang po kayo.
Magang magang.
Sabi ko po, wag po kayo mag-English eh.
<laughs> Nahirapan. Nahirapan ka ba?
Tagalog, ka, Tagalog po, Tagalog. Tagalog na po, Tagalog na po.
<laughs> Request eh.
Tagalog lang po ah.
Maga yung
Wag po English.
Kaya pala parang masakit, magang maga na. Ayan. Ano, magang maga na brother oh. Oh. Kahit sino tumingin dyan, kuba ka na.
Okay. Yan na nga po si Kuya Kevin.
Sali ka pa
Ay, ay, ay.
Lapit.
Parang nag-aaral lang.
Ano?
Parang isda lang po kami.
Ha?
Chill, chill lang. Bossing, kamusta ang buhay?
Ah, masakit.
Ito brother, talagang pipilitin ko to dahil pag naghilot ako isang beses to.
Bakit po?
Siyempre gusto ko gumaling agad ng isang hilot lang. Ayaw mo nang pabalik-balik. Kala mo hindi masakit, no? <laughs> Relax muna. Kaya na yun, di ba? Uba na siya. Taas ng ano.
Mm-hmm.
Hindi lang yan napapansin ni brother eh. Hindi lang ito niya napapansin. Pero malala na.
Bakit?
Sino?
Siguro sa akin sa likod. Magdamit ka muna, brother. Dahil yung binti mo pa. Magdamit ka muna para hindi mo lamig. Pag ito kasi hindi ko lalagyan masyado ng mantika, naku, masakit yung gawin tayong balahibo.
Paano, ma-update.
Kaya nga, eh, gawa ng balahibo. Kaya, kaya di natin Madadala, oh.
Madadala na bro.
Sakit niyan. Eh, i-relax mo lang, brother. Huwag mo itigas.
Wait lang, wait lang.
Hmm, bakit?
Ayun. Magsa-self-defense ka?
Hindi naman. Eh, kumbaga, yung self-defense, ginagamit yan sa mga critical na bra.
Hindi. Di, brother, ano?
Relihiyon ng naging asawa.
Si brother sakit. Pagkala hindi mo. Yan, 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 yan lang.
Pil, ang tawag ito ba, brother, pilay tamad. Kung sa ito nagaling, mm, oh, yun.
Baling tamad.
Sa amin, pilay tamad.
Ah, pilay tamad.
Kung saan nagaling? Oo.
Kaya lang idaing na idaing. Yan ay pag hindi nadaing, lalo na sakit.
Ah.
Oo. Pero ano, nalilimutan mo. Igawa mo, igawa, nawawala.
Oo.
Ganyan to. Oh, wala namang ano eh. Yun, salamat sa Diyos.
Babayo!
Mm. Tapos na yung ating nahilot mga idol.
Salamat sa Diyos.
Salamat sa Diyos.